Uh, as far as cash ayuda is concerned, I'm, I'm actually not a believer in that. Eh.
Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong kadamutan ng Marcos administration sa mga magsasaka. Alam niyo ho, nakaka-relate ho talaga ako sa problema ng mga magsasaka sa ating bansa dahil ang aking kapatid sa Nueva Ecija ay lehitimong magsasaka na kailanman hindi po nakakatanggap ng ayuda, tulong galing po sa Marcos administration. Pero nung panahon ni Pangulong Duterte ay maganda po ang kanilang uh, produksyon, maganda ang kanilang kita. Subalit ngayon ay talagang nahihirapan ho sila ng husto at luging-lugi na po ang mga ito. Wala na pong makikipaglaban sa kanila. Wala na pong boboses sa kanila, kundi tayong mga political vlogger na palaging humaharap sa ating kamera upang maghayag ng ating saloobin at opinyon sa isyu ng lipunan. Matindi na po ang sinapit ngayon ng mga magsasakang Pilipino under Marcos administration. Mantakin niyo ho, hindi umano makakatanggap ng tulong pinansyal ang mga magsasakang napisti sa kanilang mga pananim. Pakinggan po natin ang balita galing po ito mismo sa S M N I.
Inamin ng Department of Agriculture na walang tulong pinansyal na maibibigay sa mga magsasaka ng gulay na nalugi dahil sa oversupply at peste. Si Sheena Torno magbabalita.
Tinutugunan na ng Department of Agriculture ang mga magsasakang nalugi dahil sa oversupply ng gulay sa Benguet at iba pang mga probinsya. Gayon din ang mga magsasaka ng sibuyas na apektado ngayon ng peste sa Bongabon, Nueva Ecija. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa Palace briefing nitong Martes na wala silang maibibigay na tulong pinansyal sa mga magsasaka. Wala anyang available na pondo para sa agarang tulong sa mga apektadong magsasaka. Hindi rin siya naniniwala sa cash ayuda dahil sa pansamantala lamang ang idudulot nitong tulong.
As of the, but as of the moment, uh, our team at the D A is trying to figure out what, what we can give them. And, uh, as far as cash ayuda is concerned, I'm, I'm actually not a believer in that. Eh. Uh, I'd rather give, uh, uh, farm implements, no, like seeds, uh, fertilizer, something else, or you know. Pero, pero definitely, we will try our best na makatulong tayo kasi yun ang, yun ang mandato natin eh.
Ayan, narinig nyo po ang kadamutan ng Marcos Admin. Narinig nyo po ang kadamutan ng Department of Agriculture.
Narinig nyo ang kadamutan ng oligarkiya na nabigyan ng posisyon ng gobyernong ito. Ito na ho tayo ngayon. Bakit ho ba pag ang mga mahihirap ay nangangailangan ng tulong ay pinagdamutan ninyo? Pero ito, mga oligarkiya, ay binibigyan pa ho ninyo ng katungkulan at posisyon sa gobyerno. Hindi umano bibigyan ng pinansyal na tulong itong mga magsasakang nalugi sa oversupply at mga napiste. At ang gusto nila ay bibigyan na lamang ito ng mga binhi, mga seeds, purwat, para itanim muli. Alam niyo po mga kababayan ko, pag ikaw ay hindi talaga magsasaka at wala kang alam sa pagsasaka, paniguradong ang puso mo ay malayong malayo sa mga magsasaka. Ang pinakamalaking problema talaga ng mga magsasaka ay pinansyal. Nagbibigay ng sakit sa kanilang mga ulo. Kaya ngayong iba, nangungutang na lang. Nagpa five six, nagti thirty percent nga ho sila eh. Kapatid ko thirty percent. Kinukuha nila sa Bombay. Kasi ho, kung hindi sila mangungutang at makapaghanap ng pira, ay hindi ho sila makakabawi. At ano ang kanilang itatanim? At ano ang kanilang ipambayad sa mga libor? At ano ang kanilang pambili sa gasolina? Lahat po kasi kada galaw ng mga magsasaka may kaakibat na pinansyal. Kaya hindi ako sang-ayon sa oligarkiyang Department of Agriculture Secretary na ito, ni Da Junior, na hindi sila magbibigay ng tulong pinansyal sa mga magsasakang napiste at na oversupply ang kanilang ani. Lugi po to, sir eh. Kawawa ang mga yan, namuhunan ng malaki. Teka, iyong binhi mo ba na ibibigay sa mga yan, yung seeds na sinasabi nyo, yung mga buto, magbibigay ba agad yan ng solusyon sa kanilang problema tungkol sa pinansyal? Alalayan natin sila. Bigyan po natin ng pera, may pundo ho yan.
Kalukuhan. Sasabihin ho ninyo, wala kasing pundo patungkol dyan. Diyos ko. Kami dito sa Bisdak Pilipinas, pinag-uusapan natin ng billions of billions na pira. Halos gabi-gabi, araw-araw. May pira ang gobyerno. May pundo ho. Ang laki po ng budget ngayong twenty twenty-four. Lampas six trillion ho. Meron pang unprogrammed funds, seven hundred thirty-one billion. Titiisin na lang ba ito ng mga magsasaka na hindi ho sila tutulungan ng gobyernong ito? O baka naman, ito ang hudyat at rason ng mga magsasaka na lalong magalit sa administrasyong ito. Mantakin mo. Ang laki ng problema nila ngayon, napipisti, nalulugi, pero sasabihin, hindi, wala kaming tulong maibigay sa inyo. Wala po kaming pondo. Maniniwala kaya ang mga magsasaka na walang pondo ang Department of Agriculture? Isang kalukuhan ho yan. Hindi na po ito panahon ng mga ubob. Ang mga Pilipino ngayon ay matatalino na. Yan ang pinaka number one problema ho ninyo, na hindi po kayo papaniwalaan ng mga tao. Yung salitang walang pondo. Kaya hindi makapagbigay ng tulong pinansyal. Kalukuhan po. Kasinungalingan ho yan. Marami pong pondo ang bayan. O baka naman, ayaw niyong tumulong pinansyal dahil gusto ho ninyo ang inyong mga sarili ang gusto ninyong tulungan. Ito ang pinakamalaking problema sa Marcos administration. Mga oligarkiya ang mga nasa pwesto ngayon. Walang puso sa mga mahihirap. Dahil ang tingin nila sa mga mahihirap ay parang basura lamang, ay parang basahan lamang na pagkatapos mapakinabangan ay itatapon na lang sa basurahan.